Mga kapatid, magandang araw po sa inyo lahat. Patuloy po tayong magsaliksik at mag-aral po ng salita ng Diyos. At sumainyo po ang biyaya at pagpapala ng Panginoon Diyos na buhay. At ngayon po, patuloy tayo mag-recap sa bawat pag-aaral po ng ating uh, pinag-aaralan patungkol nga po dito sa dalawang saksi. At ito ay binigyan po natin ng discussion dun sa live ano po. At ngayon po, magre-recap lang po tayo. Bagamat marami ang nagtuturo, marami nangangaral patungkol dito sa dalawang saksi. Ang kanilang pinapatungkol, yun daw ay si Elias at si Propeta Moises, yung tinutukoy ng dalawang saksi. Pero mapapatunayan natin sa pamamagitan din ng kasulatan kung tayo nagsasaliksik at nag-aaral. Kung interesado ka, i-like mo ang video ito at mag-subscribe ka, marami ka matututunan dito. At ngayon, uumpisahan natin sa talatang ito para makita natin yung tinutukoy na dalawang saksi. Okay? So mag-umpisa na po tayo. Magbasa po muna tayo ng talata at dito tayo magkakaroon ng intro sa pamagitan po ng kasulatan. Ano po? At basahin natin ito sa aklat po ng Apokalipsis eleven four. Sabi po dito, ang mga ito'y ang dalawang punong olibo at ang dalawang kandelero na nakatayo sa harapan ng Panginoon ng lupa. So dito mayroon pong tinatawag na dalawang puno ng olibo at may dalawang kandelero na nakatayo sa harapan ng Panginoon ng lupa. Ngayon, ang tanong ko po sa inyo, ano ba yung ibig sabihin ng kandelero? Papalit tayo ng salin para maintindihan natin ano ba yung kandelero. Di ba parang ating tatalagurin ay kandela o lalagyan ng kandila yan o ilawan yan. Ano? Ilawan. So magpalit tayo ng ibang salin sa A S N D. O basahin natin. Pahayag eleven four pa rin po. Nagpalit lang tayo ng mga version para makita natin sa ibang mga salin ano ba ang kahulugan ng kandelero. O dito naman tayo magbasa. Ang dalawang saksing ito, ang dalawang punong olibo ay dalawang ilawan sa harapan ng Panginoon ng punong mundo. Ngayon, napansin po ba ninyo dito? Yung sinasabing dalawang saksing ito, tumutukoy sa dalawang punong olibo? At yung dalawang saksing ito din, tumutukoy sa dalawang ilawan. Napansin po ba ninyo? So dito muna tayo mag-concentrate sa dalawang ilawan. Okay? Alamin natin at tuklasin natin ano ba yung ilawan na tinutukoy dito sa banal na kasulatan. Para maintindihan natin, ano ho, merong ganitong mga ipipicture ko po sa inyo, no, para makita po ninyo. Ito, pansinin natin itong picture na ito. Ngayon, sa picture na ito, kung mapapansin po ninyo, may pitong ilawan dyan. Ang ating hahanapin, yung dalawang kandela o dalawang ilawan o dalawang kandelero. Kung ibabase po natin dito sa kasulatan, balikan natin yung kasulatan sa Pahayag eleven four. So, umpisan po na natin dito sa dalawang ilawan. Huwag po muna doon sa dalawang ulibon ho. Para makita lang natin at i-discuss ko po yan po ng series. Kaya ang unahin po muna natin yung dalawang ilawan. Ano ho? Yung dalawang kandelero. Kung dito natin ibabase, ano ho?
Yang pitong kandelero o pitong ilawan, ang hinahanap natin ay dalawa. Ano, yan po, nakalagay dalawang ilawan. So dito sa dalawang ilawan, yan ay may significant, mayroon niyang pinapakita na kung saan itong ilawang ito ay kumukonekta sa pitong iglesia. O ngayon, puntahan natin. May pipicture din po ako sa inyo. So yan. Yan po ang tinatawag na seven churches o pitong iglesia. Okay, saan natin ito mababasa? Ang pitong iglesyang ito ay tinutukoy ni Apostol Juan sa kanyang mga sulat. So pupuntahan natin. Babasahin natin sa Apokalipsis one four. Ito ang sinasabi ni Juan sa kanyang mga sulat. Si Juan sa pitong iglesia na nasa Asya. Biyaya ang sumainyo nawa at kapayapaan mula sa kaniya, na ngayon at ang nakaraan at darating, at mula sa pitong espiritu na nasa harapan ng kanyang luklukan. So dito may napansin po tayo na pitong iglesia na nasa Asya. Ang tanong, sino-sino itong pitong iglesyang ito na tinutukoy dito sa aklat ng pahayag na nasa Asya? So lulundag po tayo ng verse eleven para makilala natin na yung pitong iglesyang ito, no? Sabi dito sa verse eleven, na nagsasabi ang iyong nakikita ay isulat mo sa isang aklat at iyong ipadala sa pitong iglesia. So ito po yung pitong iglesia na sinulatan ni Juan. Yung sulat ni Juan ay mensahe na mula sa ating Panginoong Hesukristo. Kaya pinapasulat ito. At yung nagdadala ng mensahe ni Kristo, yung anghel po na nagpakita kay Juan. At ito po yung pitong iglesia, basahin natin. Una sa Efeso, pangalawa Esmirna, pangatlo Pergamo, pang-apat Tiatira, panglima Sardis, pang-anim Philadelphia, pang-pito Laodicea. So yan ang pitong iglesia na tumutukoy sa pitong kandela o kandelero. Ayan. So ngayon, ang ating papansinin, hahanapin natin yung dalawang ilawan o dalawang kandelero. So babalikan po natin yung talata na ating binasa kanina. Yan po yun, ano? So dalawang kandelero, sa ibang salin ay dalawang ilawan. So yung dalawang ilawang ito na ating hahanapin, narito, narito pala sa loob ng lampstand na may tinutukoy po si, si Apostol Juan ay may dalawa diyang ilawan. Na dito natin makikita na yung dalawang saksi. <laughs> Ano, malinaw po. Yun ang dalawang saksi na tinutukoy dito sa ating binasa.
Na dalawang saksing ito ay ang dalawang punong olibo at ang dalawang ilawan sa harap ng Panginoon sa buong mundo. So ito po yon, ano? So ang ating munang hahanapin ay dalawang kandelero o dalawang ilawan. Bago natin pag-usapan yung dalawang punong olibo. Ano? Malinaw po ba para sa atin? Kasi para maintindihan muna natin, sino dito sa pitong iglesia na tinutukoy na pwedeng maging dalawang saksi. Kasi yan ang binahahanapin natin, di ba? Dalawang saksing ito, yung dalawang ilawan. So may pitong ilawan diyan. Ang nakita natin sa ating discussion doon sa live, salamat yung uh, nagjo-join sa live para mai-discuss natin ng dire-diretso at naroon dinidetails natin. So dito, recap lang. So may nakita po tayo dito na ang isa na saksi at pangalawang saksi patungkol po sa iglesia ng Smyrna. At yung pangalawang saksi dito ay yung Philadelphia. Pag sinabing saksi, iglesia yan, marami yan, hindi dadalawa. Hindi po ang tumutukoy dito sa sinasabi ninyo na si Moises o si Elias. Ayan po, no? Kasi nga po, may ganito pa mga picture na kayo makikita. May dalawang punong olibo, may dalawang lampstand, di ba? Tapos, yun daw itumutukoy kay Elias at kay Moises. Hindi po. Dapat yung malaman na itong bagay na ito, yung lampstand na yon, iisa po yun eh. Dapat yung malaman. At yung lampstand na yan, yan po ang pitong iglesia. Malinaw po ba? At doon sa pitong iglesia, may dalawa diyang tapat. At yung dalawang saksing iyon ang tinutukoy dito po sa aklat po ng Pahayag eleven four. Na yung dalawang ilawan na tinutukoy natin dito ay yung Smyrna at Philadelphia. O, puntahan natin ang dalawang ito na yan nga ba ang tinutukoy ng ating Panginoong Kristo na magiging dalawang saksi? O, ngayon, aralin natin. So, pupunta po tayo sa kasulatan at babasahin po natin yung kalalagayan ng iglesia sa Smyrna. Basahin natin. Dito po sa aklat ng Apokalipsis two eight, basahin natin. Ito po yung iglesia na unang saksi. Iglesia po ng Smyrna. Basahin natin. Sa anghel ng iglesia sa Smyrna ay isulat mo ang mga bagay na ito ay sinasabi ng una at ng huli na namatay at muling nabuhay. So dito unawain po na natin bago tayo lumundag. Sinasabi po dito, ano ho, sulatan daw ni Juan yung iglesia ng Smyrna sapagkat sinasabi daw noong una at huli. Ito ang tumutukoy po kay Kristo, yung una at huli. Siya ang una at wakas. Na siya po'y namatay at muling nabuhay. Tama po ba? Yan ay tumutukoy kay Kristo. Ay ang mensaheng yan ay pinadala doon sa iglesia ng Smyrna.
Ngayon, ano ba yung sinabi dito ng, uh, ng ating Panginoon Kristo? Kasi si Jesucristo po dito ang tinutukoy na una, huli, namatay, muling nabuhay. Tuloy natin sa verse nine. Ano sinasabi po dito? Nalalaman ko ang iyong kapighatian at ang iyong kadukhaan. Datapwat ikaw ay mayaman, at ang pamumusong ng mga nagsasabing sila'y mga Hudyo at hindi sila gayon, kundi isang sinagoga ni Satanas. Alamin natin sa ibang salin, mas malinaw po ang ganito pang pangunawa. Alam ko ang inyong pagtitiis, alam ko ring mahirap kayo, ngunit mayaman sa espiritual na mga bagay. Alam kong hinahamak kayo ng mga taong nagsasabing mga Hudyo sila, ngunit ang totoo'y mga kampon sila ni Satanas. O dito, nakita po natin ho. Alam niyo po, itong iglesia ng Esmirna ay may ganitong kalalagayan na kung saan ay nagtitiis po sila. Huwag kayong matakot sa mga paghihirap na malapit na ninyong danasin. Tandaan ninyo, ipapabilanggo ni Satanas ang ilan sa inyo upang subukan kayo. Daranas kayo ng pag-uusig sa loob ng sampung araw. Manatili kayong tapat hanggang kamatayan at gagantimpalaan ko kayo ng buhay na walang hanggan. So ang ganda ng promise dito sa iglesia po ng Esmirna, na kung saan ay dito binibigyan ng Diyos ng encouragements, na kung saan ay gagantimpalaan pala sila ng buhay na walang hanggan kung mananatili silang tapat. Yun ang kagandahan po sa iglesia ng Esmirna. Ito po yung mapipili ng Diyos na magiging saksi sa panahon po ng tribulation. Yan, ano. At ngayon naman, alamin po natin yung pangalawang saksi. At ito yung iglesia po ng Philadelphia. At basahin din natin ito. Dito naman po sa Apocalypse three seven, patungkol ito sa iglesia ng Philadelphia. Basahin din natin ang sulat ni Juan na ipinadala ng ating Panginoon Kristo. No? Sabi dito, at sa anghel ng iglesia sa Philadelphia ay isulat mo, sabi ng Panginoon kay Juan, ang mga bagay na ito ay sinasabi ng banal. Kaya po yung nagsasalita dito yung banal, si Kristo po yun. Niyaong totoo, niyaong may susi ni David, niyaong nagbukas at di mailalapat ng sinuman, at naglalapat at di maibubukas ng sinuman. Basahin natin sa ibang salin, mas malinaw ito. Isulat mo ito para sa anghel na nagbabantay sa iglesia sa Philadelphia. Ito ang mensahe ng banal at makapagkakatiwalaang na may hawak ng susi ng kaharian ni David. Kapag binuksan niya ang pinto ng kaharian, walang makapagsasara nito.
At kapag isinara niya, walang sino mang makakapagbukas nito. Kaya itong mensaheng ito ay galing po kay Kristo na ipinasulat kay Juan na ipinadala naman sa iglesia ng Philadelphia. Ngayon, ituloy natin sa verse eight. Ano po ang sabi po dito? Alam ko ang mga ginagawa ninyo. Kahit kakaunti ang inyong kakayahan, sinusunod ninyo ang mga turo ko at naging tapat kayo sa akin. Kaya nagbukas ako ng pintuan para sa inyo na walang sinumang makakapagsara. So dito nakita natin, uh, naroon po yung pagtitiwala ng ating Panginoon Kristo sa iglesia po ng Philadelphia. Bakit? Kasi sinasabi po dito, no, alam ko ang mga ginagawa ninyo. So meron pong alam ang, ang ating Panginoon Kristo sa iglesia ng Philadelphia. Na sinasabi pa ng ating Panginoong Hesus sa iglesyang ito, kahit kakaunti ang inyong kakayahan, sinusunod ninyo ang mga turo ko at naging tapat kayo sa akin. So ito yung iglesia na tapat at sinusunod yung turo ni Kristo. Kaya yan yung pangalawang saksi na mapipili base doon sa dalawang ilawan. Kasi yung dalawang ilawang ito, nasasakop po ito sa pitong iglesia. Malinaw po ba? So pupuntahan natin yung pitong iglesyang ito. Yan. So ang napili dito, hindi yung Efeso, hindi yung Pergamum, hindi yung Thyatira, hindi yung Sardis, at hindi yung Laodicea. Kundi ang nakuha dito ng ating Panginoon Kristo, yung may tapat na paglilingkod katulad ng Smyrna at Philadelphia. So iyan ang tinutukoy na dalawang saksi. Kung ibabase po natin dito sa ating binabasa sa eleven four. Ano, balikan natin ito. At ang mga ito ang dalawang puno ng olibo at ang dalawang kandelero na nakatayo sa harapan ng Panginoon ng lupa. Yung ibig sabihin po ng kandelero ay ito ay ilawan. Yan po. Yan ang natuklasan natin na dalawang ilawan dito sa ilawan po na mayroon po pitong ilawan na ang tinutukoy pala ito ay pitong iglesia. Na nakita natin na yung dalawang saksi dito ay yung isang iglesia na Smyrna at isa pang iglesia na Philadelphia. Yan ang tinutukoy na dalawang saksi dito sa dalawang ilawan. So okay na po ba yon? So itutuloy natin sa mga susunod na araw ang patungkol naman sa dalawang saksing ito, patungkol naman po sa dalawang puno ng olibo. Kaya huwag kang makalimot na mag-like at mag-subscribe sa channel natin sapagkat marami tayong matutuklasan sa ating pag-aaral. At yung ating tinutuklasan patungkol po sa dalawang saksing ito, ano ho, ay napakalinaw na po na nakikita natin ay hindi po sina Moises at si Elias. Ano ho?
At yung tinutukoy pala ng dalawang ilawang yon, yung dalawang iglesia, isang Smyrna at isang iglesia po na Philadelphia. So hindi po si Elias at si Moises ang tinutukoy doon na dalawang saksi. Okay po ba? Sana naging malinaw ito sa inyo. Hanggang sa susunod po, please like and subscribe sa ating channel. Magandang gabi po sa inyo lahat.